Matapos mag-almusal ng La Paz Batchoy, mga kapuso, safety first tayo ha, lalo sa paggamit ng mga gadget, mga cellphone natin.
Oo.
Naalala niyo po nitong nakaraang linggo lang, isang dalagita nagtamo ng paso sa daliri at hita matapos magliyab daw ng kanyang cellphone habang nasa kanyang bulsa. Nako, Connie, paano ba yun?
Yun nga, eh, talagang yan ang dapat, oo, dapat alamin natin kung, unang-una posible bang uminit kaya talaga yung cellphone at ano nga yung mga dapat gawin para sa ligtas na paggamit nito.
Lahat tayo nagbubulsa naman ng gadget eh, di ba?
Pag-uusapan po natin yan kasama si Engineer Rodolfo Peñalosa ng Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines Incorporated. Good morning sa iyo, Engineer.
Engineer, good morning.
Good morning sa inyo.
Oo.
Welcome po. Maraming salamat sa pagpunta. Unang-una ho, yung posible ba yun nangyaring insidente na nagliyab sa bulsa ng palda yung cellphone ng dalagita?
Yes. Mm. Uminit ng tuloy-tuloy.
Oo.
Merong posibilidad, pero very remote yan nangyayari.
Mhm.
Sa aking mga napag-aralan o nakuhang data, para mangyari yung ganong klase ng sitwasyon, eh siguro 1.8 million.
Mhm.
What do you mean? 1
1.8 million for every one case like that.
in 1.8 million.
Oh. So, napakadalang.
1.8 million ang... So,
So minalas lang itong bata.
and pwede mangyari doon na ang kanyang cellphone ay medyo nagkaroon ng short sa loob na hindi niya kaagad naramdaman.
Mhm.
Okay.
Right.
Hindi naman kaagad liliyab yun eh.
Pero mm.
Mag-uumpisa munang uminit yun, dahan-dahan, sa mararamdaman mo dapat siya na umiinit.
Mainit na. Baka naman tagal na ng umiinit tapos akala niya normal na yun.
Siguro, pero ang, hindi ba, pagka humawak tayo ng cellphone, nag-charge tayo, ginagamit natin matagal, umiinit siya, pero
Oo.
Aha.
yung normal na init.
Aha.
Meaning, yung kayang-kaya mong hawakan.
Bearable. Oo, oo.
Pero yung ganong klase ng sitwasyon na nagliyab, sa aking tingin, hindi ako masyadong makapaniwala.
Sumabog na, oo.
Pero sa nangyari, it could happen.
Unlikely, oo.
Okey. Pero 'di ba normal na rin na naririnig natin sa mga balita na may talagang may mga nangyayari na umiinit talaga ng hindi normal, eh.
Minsan ho, parang plancha na eh.
Oo.
Ayun, yung kapag,
Ano yung mga ano ho yung, reason kaya?
Oo.
well, kapag ka uminit ang isang cellphone, ang ibig sabihin nun, ang kanyang baterya eh, hindi na masyadong tumatanggap ng charge na pinipilit mo siya i-charge ang i-charge.
Okay.
Or, kung halimbawa normal naman ang baterya mo, napakarami naman ang ginagamit mong apps all at the same time, so mangyayari, iinit siya talaga.
Ah, oo.
Kaya ang sinasabi ng ibang mga manufacturers, kung maaari, magbawas ka ng apps na ginagamit mo all at the same time. And of course, hindi naman ang lahat ng tao alam yan.
Right, oo.
So, ang mangyayari, lahat ng gusto mong gamitin, gagamitin mo siya.
Okay.
Pero supposedly normal pa rin ang pag-init ng mga cellphone units.
Engineer, safe bang gumamit ng cellphone habang nakasaksak? Ito, ugali natin to. Eh. Nasa bedside tayo, nagagaganyan, pero nakacharge yung cellphone.
Oo, tama.
Safe ba yon? Oh.
O safe yan, wala dong problema. Parang ang ginagamit mo is that, imbis na yung baterya mong nasa loob, ang ginagamit mo, eh, outlet ang ginagamit mo.
Yung outlet. Oo.
Mhm.
So, lahat naman ng baterya, lahat ng chargers naman, at may tinatawag tayong mga cut-off time.
Oo.
Mm.
So, pagka yan na-reach na niya ang kanyang charging capacity na, kunyari, nasa mga 90, 95%,
Time, oo.
Okey.
98%, cut off siya.
Pwede na.
Okey,
Huwag nang patagalin. Eh, pero meron din tayong mga power banks eh.
Ito uso ngayon 'yan kasi parang mabilis ma-drain yung mga gadget, eh, oh.
O, usong-uso. Oo. So ito naman, is there a proper way of charging the power banks o wala naman?
O, normal din. Kung kunyari, parang meron tayong power banks, kalimitan niya nakakasaksak sa, meron power supply din, pwede masaksak sa outlet.
Delikado ba yan? Ano? Oo. Right. Oo.
Meron din power supply nakakasaksak doon sa laptop.
Hmm.
Parang baterya din yan ng cellphone.
Mhm.
Kaya lang to mas malaking capacity na pwede mong pagsamahin ng dalawa o hanggang tatlong units all at the same time.
Oo.
Alright.
Engineer, oh.
So wala dong problema.
Naglipa na ho yung mga murang charger, murang spare batteries. Any tips para sa ating mga kababayan na are they all the same?
Ang akin, no, they're not the same. Kung makikita ninyo, pagka gumamit ka ng replacement na kunyari charger, hindi mo alam, kasi hindi rin naman nagbabasa yung iba, kung yung charging current niya is tama ba o hindi.
Charger. Hmm.
Kaya mapapansin mo, ang ibang mga charging devices, eh sasabihin ng mga manufacturer, eh hindi mo pwedeng gamitin yan kasi hindi yan compatible sa aming unit.
Oh. Mm, hmm.
Magagamit mo siya siguro panandalian, pero hindi siya magtatagal.
Panandalian lang. Alright.
Sa atin kasi basta papasok sa slot pwede, eh, 'no?
Thank you. Oo. Naku, thank you sa mga tips namin na natutunan ngayon mula kay Engineer Rodolfo Peñalosa.
Oh, naku, hindi ho ba ganyan?
Thank you po. At magbabalik pa rin po ang Unang Hirit.
Salamat din.
Diyan lamang po kayo.